Hi, welcome sa Best Tagalog Recap. Ngayon ay re-recap ko sa inyo ang movie na may pinamagatang Escape Room, pinalabas taon 2019 na. Sit back, relax and enjoy the movie at huwag din kalimutan ang mag-subscribe. Maraming salamat kaibigan, let's go!
Nakita ang isang lalaki, Logan Miller, na sinusubukang tumakas sa isang gumuhong silid sa pamamagitan ng paglutas ng isang palaisipan. 3 araw bago, ang mahiyaing estudyante sa pisika na si Zoe, Taylor Russell, ay dumalo sa isang lektura sa teorya ng quantum Zeno effect, na nagsasaad na ang isang sistema ay hindi maaaring magbago habang pinapanood mo ito. Hinahamon siya ng kanyang propesor na makipagsapalaran sa Thanksgiving break. Si Ben, Logan Miller, na nakita kanina sa gumuhong silid, ay isang stockboy sa isang grocery store na may bisyo sa paninigarilyo dahil sa pagtanggi ng kanyang amo na i-promote siya sa mas magandang tungkulin at mas mataas na sweldo. Si Jason, J. Ellis, ay isang batang stockbroker na iginagalang sa kanyang mga kasamahan sa trabaho para sa kanyang mabilis na pamumuhay at go-getter. Sina Zoe, Ben, at Jason ay lahat ay binigyan ng isang puzzle box na hinarap mula sa isang pinagkakatiwalaang kakilala, ang propesor ni Zoe, ang amo ni Ben, at ang kliyente ni Jason. Pagkatapos malutas ang puzzle, isang clue ang nag-iimbita sa kanila sa Mino's Escape Room para sa isang pagkakataon sa $10,000 sakaling matagumpay silang makatakas. Dumating ang veterano ng digmaan na si Amanda, Deborah Ann Woll, dating manero na si Mike, Tyler Labine, at ang mahilig sa escape room na si Danny, Nick Dodani, at sumama kina Zoe, Ben, at Jason sa tila isang waiting area. Kapag sinubukan ni Ben na umalis sa silid upang manigarilyo, naputol ang hawakan ng pinto, nakakandado ang loob at nagsiwalat ng sukat ng temperatura ng oven. Matapos mahanap ni Mike ang kopya ng Fahrenheit 451, itinakda ni Zoe ang temperatura sa 451 degrees F. Ang mga naka-embed na panel ng init ay unti-unting nagbubukas na nagdadala sa silid sa lalong mainit na temperatura, na nagdudulot ng takot sa lahat maliban kay Danny na tumangging maniwala na ang init ay tunay. Napansin ni Zoe ang pagkabalisa ni Amanda at sinubukan siyang pakalmayin ng tubig mula sa water cooler. Nakatanggap ang grupo ng tawag sa telepono na nagpapayo sa kanila na sundin ang mga nakapost na patakaran. Nakita ni Zoe ang isang karatula na humihingi ng mga coaster na gamitin para sa mga inumin at napansin ng grupo na bumukas ang escape vent sa susunod na silid nang sabay nilang itulak pababa ang 6 na coaster. Naunang tumakas si Jason, sinundan nina Mike at Amanda habang napagtanto ni Zoe na ang pagpuno sa isang baso ng tubig ay makakapigil sa isang coaster na sapat para makatakas siya sa silid.
Nagmamadali sina Ben at Danny na takpan ng baso ang lahat ng coaster hanggang sa hindi na sapat ang tubig mula nang uminom si Amanda ng isang baso kanina. Ibinuhos ni Ben ang kanyang prasko sa huling baso at ang dalawa ay nakatakas sa oras na ang silid ay nilalamon ng apoy. Sa isang mountain cabin, ang grupo, maliban kay Danny, ay nababahala sa kung gaano kay Toto ang laro. Ang mga kamera sa bawat silid ay walang ginagawa kapag ang grupo ay nangangailangan ng tulong. Naghahanap si Jason ng 7 letrang pangalan na konektado sa "You'll Go Down in History" para i-unlock ang pinto ng cabin. Nag-flashback si Ben kung saan siya ay nagmamaneho kasama ang mga kaibigan na kumakanta ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer bago ang isang head-on collision. Ibinigay ni Ben ang RUDOLPH bilang code at paglabas ng grupo at pumasok sa napakalamig na temperatura sa isang nagyelo na batis nang magsara ang mga pinto at bintana ng cabin. Sa paghahanap sa kanilang paligid, nakita ni Jason ang isang pinto na nangangailangan ng susi at ang iba ay nakahanap ng compass, fishing rod, magnet, at ice fishing hole. Lalong nag-alala si Jason nang makilala niya ang isang pulang parke na hinanap ng grupo at humalili sa pagsusuot upang manatiling mainit. Ang grupo ay naglabas ng isang susi na nakabalot sa isang cube ng yelo. Sinubukan ni Danny na kunin ang lighter ni Ben para matuno ang cube ngunit nahulog sa yelo kasama ang lighter at nalunod. Ang grupo ay nabalisa sa pagkawala ni Danny at naalarma sa kung gaano kakalkula ang kanyang kamatayan. Na napansin na nahulog siya sa yelo nang makuha niya ang lighter. Sa takot na hypothermia, kinukumbinsi ni Jason ang grupo na makipagsiksikan at gamitin ang kanilang sama-samang init ng katawan para matuno ang yelo. Sa sandaling makuha nila ang susi, pinaikot ni Jason ang lock, ngunit hindi bumukas ang pinto. Ang grupo ay tumawid sa batis patungo sa isang bagong pinto na bumubukas nang ang lahat ng natitirang yelo ay gumuho sa ilalim nila. Ang ikatlong silid ay isang baligtad na bar na may mga pool table. Sa pagpasok ng grupo, pakiramdam nila ay tumaas ang buong silid sa isang bagong altitude. Napansin nila ang isang pinto na walang doorknob. Iniisip ni Mike na ang 8 bowl ang nawawala sa pool table ay ang doorknob na nakatago sa isang lugar sa bar. Nalaglag ang cable ng telepono mula sa kisame at ang tawag ay nagbabala sa grupo na bantayan ang kanilang mga hakbang. Nagsisimulang tumugtog ang musika na sinusundan ng tunog ng dial-up na nakakatusok sa tainga. Sa tuwing inuulit ang pagkakasunod-sunod, isang bahagi ng sahig ang nahuhulog. Umakyat si Amanda sa pader sa likod ng bar at nakahanap ng safe na may 4 na digit na code. Nahanap ng grupo ang mga numero na kailangan nila sa isang sliding tile puzzle na nalutas ni Zoe ngunit hindi mabuksan ang safe.
Sandaling nawalan ng malay si Zoe at nag-flashback sa isang pagbagsak ng eroplano kung saan siya ang nag-iisang survivor na naiwan ng nakabaligtad habang ang lahat ay nakatali sa kanilang upuan. Bumagsak ang lahat ng piraso ng sahig at nagsama-sama sina Mike, Ben, Jason, at Zoe malapit sa labasan. Sinabihan ni Zoe si Amanda na ipasok ang mga numero na baligtad at baligtad upang gayahin ang mga kondisyon ng silid. Matagumpay na na-unlock ni Amanda ang 8 ball ngunit hindi ligtas na makaakyat upang sumali sa grupo. Sa pagsasakripisyo sa sarili, nagawa ni Amanda na ihagis ang 8 bola kay Jason nang siya ay bumagsak sa kanyang kamatayan. Ang grupo ay pumasok sa isang hospital ward na naglalaman ng mga kama na kapareho ng bawat isa sa mga manlalaro ng laro ay ginagamot pagkatapos na ideklara bilang nag-iisang nakaligtas. Si Zoe ay nakaligtas sa isang pag-crash ng eroplano, si Mike ay ang tanging manero na hinayla ng buhay pagkatapos ng isang kuweba. Lahat ng mga kaibigan ni Ben ay pinatay matapos siyang magmaneho ng lasing. At si Jason lamang ang natagpuan ng Coast Guard matapos niyang tumagilid ang bangka ng kanyang kasama sa kolehiyo sa napakalamig na tubig. Ang isang broadcast sa TV ay nagsasaad na ang grupo ay may 5 minuto upang mabuhay maliban kung ilalagay nila ang kanilang puso dito. Kapag natapos na ang oras, ang silid ay mapupuno ng lason na gas. Naghanap sina Jason, Ben, at Mike ng EKG machine para mahanap ang pinakamainam na tibok ng puso na haantong sa susunod na kwarto. Si Zoe, na gustong linlangin ang mga gumagawa ng laro, ay gumagamit ng pag-iisip ng quantum Zeno effect at hindi pinaganya ang lahat ng mga kamera sa silid na may pag-asang makahanap ng paraan. Sa paniniwalang ang mataas na tibok ng puso ay magliligtas sa grupo, hindi sinasadyang pinatay ni Jason si Mike sa pamamagitan ng pagsabog sa kanya ng ilang beses gamit ang isang defibrillator. Sa sandaling magsimulang tumagas ang lason na gas sa silid, ikinakabit ni Jason ang kanyang sarili sa EKG at hinahayaan ang lason na ibaba ang kanyang rate sa mas mababa sa 50 BPM. Bumukas ang landas patungo sa susunod na silid at tumakas sina Jason at Ben, ngunit tumanggi si Zoe na sumunod, na sinasabing bumagsak at namatay pagkatapos na i-disable ang panghuling camera. Pumasok sina Jason at Ben sa ikalimang silid na may mga dingding at kasangkapan na pinalamutian ng mga optical illusions. Galit na galit sa kung paanong pinatay ni Jason ang Mike at hindi nag-abala sa pagtulong kay Zoe, naramdaman ni Ben na si Jason ay hindi nag-iisang nakaligtas sa pamamagitan ng pagpili. Kapag nagbubukas ng hatch patungo sa susunod na silid, sina Jason at Ben ay nahawahan ng isang hallucinogenic substance. Natagpuan ni Ben ang antidote injection na inilaan para sa isang tatanggap at ang dalawa ay lumalaban hanggang sa kamatayan. Binali ni Jason ang binti ni Ben ngunit napatay siya sa impact ng sipensya ni Ben sa isang sulok ng mesa.
Tumakas si Ben sa huling silid. Ang huling silid ay bumalik sa pambungad na pagkakasunod-sunod ng mga kaganapan sa pelikula. Pinamamahalaan ni Ben na itago ang apoy sa fireplace at gamitin ito bilang crawl space upang maiwasan ang pagkadurog. Siya ay lumabas sa huling espasyo at binati ng Game Master, na nagdidisenyo ng mga escape room. Ipinapaliwanag ng Game Master ang layunin ng laro, na nagpapakita ng isang magkakaugnay na tema na pipili ng mga kakumpetensya, ibig sabihin, mga atleta sa kolehiyo. Nag-iisang nakaligtas, at iba pa, na sinusundan ng mga individual na tumataya sa mga nanalo. Umaasa si Ben na maaari na siyang umalis na nanalo, ngunit sinubukan ng Game Master na patayin si Ben upang pigilan ang mga sikreto ng laro na mabunyag. Nakaligtas si Zoe sa pamamagitan ng pagkuha ng oxygen mask mula sa kama ng ospital at pagkonekta sa tubang nito sa isa sa mga bakanteng ginawa ng mga may kapansanan na kamera. Nagkunwaring kamatayan nang pumasok ang dalawang tagapaglinis sa room #4 para tanggalin ang ebidensya, pinawalan sila ng kakayahan ni Zoe at tumakas. Nagawa ni Zoe na iligtas si Ben bago kapwa patayin ang Game Master at makatakas. Sina Ben at Zoe ay ginagamot para sa mga pinsala, ngunit ang lahat ng ebidensya sa pasilidad ng escape room ay nabubura sa oras na dumating si Zoe kasama ang mga investigador. Pagkalipas ng 6 na buwan, kinumbinsi ni Zoe si Ben na sumama sa kanya sa isang flight papuntang Minos Escape Room HQ sa New York pagkatapos niyang matukoy ang kanilang mga geographic na coordinate mula sa kanilang logo. Lingid sa kanilang kaalaman, ang arkitekto ng laro ay nasa unahan ng isang hakbang at nagpaplanong bitag sina Zoe at Ben sa isa pang laro sa pamamagitan ng paggawa ng kanilang paglipad sa isang simulate na pagtakas na may 4% na pagkakataong mabuhay.